Ako ba? Ha? Hmm. Ni madaon ka. Pero
Maumungge niya para ma-high blood.
makagasab makagasabor.
Agasabor.
Kajawet ni madaon ka.
Masarap.
Ya kay oh na na oh.
Sarap.
Sarap.
King Jomar ni madaon ka.
Kumangki ma. Okay, oh, matiang ka na kasotak ko.
<laughs> Nambi ka bani kumarama.
Dato niya ka.
Mga pagali namin dito sa social media. So yan, nandito tayo ngayon sa Lawa sa Iig dahil <laughs> nag, uh, nag-outing po kami kasamang Team P G K. So yun, kasama rin pala natin ng uh, vloggers na si Kuya Dol, uh, P T A Channel Vlog, uh, Team Pasaway, nandito rin po, Luyot Vlog. So yan, nandito tayo ngayon sa daan. Puntahan natin sila. So wow, tingnan niyo naman yung mga view dito. Napakaganda po guys, maligo dyan. Yung mahilig uh, maligo po sa ganitong uh, style ng tubig, shoutout po sa inyo dyan mga idol. Tingnan niyo naman yung mga view dito. Napakaganda mga idol. Ayan. Nag-outing kami. Kasi nga po, uh, bumili kami kanina ng patyogs. Yan. Kita mo, yan si Kanzak. Idol, <laughs> ayan, maghihi tayo ng patyogs. Yan, maraming salamat pala sa nagbisita sa atin dito ngayon. Uh, dito na po kami uh, pumunta agad sa tubig. Kasi po uh, dito kami rin ta, uh, manananghalian. Uh, nagdala po kami ng mga pagkain para dito na po kumain. Kasi mamaya may gagawin po kaming taping. Kasamang Team P G K, P T A Channel Vlog, Luyot Vlog, Kuya Dol Vlogger. Ayan. Andun si Kansak guys. So papakita ko sa inyo, nandyan sila ngayon. Ayan. Wow, ang ganda ng ang ganda ng place.
Kuya Vlog po. Na.
Ana, alhamdulillah. Samaya na na niya si
Eh, si Utol. Utol, ginawa Utol.
Nyaba i-control
Ha?
Ini apa ka mas
Kena kanya
uh, P G K.
naka apa ba na nasukra na ba
muna pa si Repano ba niya? Eh.
Nyama si Brother
Utol?
Alhamdulillah. So yun po, maraming maraming salamat po sa mainit na pagtanggap ng ating po mga idol na uh, P G K Brothers T V po.
Luyot, huh? Nyaba si Brother Luyot. Ah, pagipupura ko sa ngibo-ngibo pag-support. Bale, ngini Ingles niya ba?
Oh.
Uh, so yan po, pat, uh, sana po patuloy po ang pag-support niyo sa kanila.
Pagkaga. Ah, niya in Ingles na nag-apoy-apoy.
Kasi ito yung uh, mga brothers na dapat po na suportahan po natin.
Nag-apoy-apoy.
Okay.
Okay, maraming salamat Kuya Dol.
At pakisupport din naman ang Kuya Dol Vloggers po mga Lodi.
Okay, huwag kalimutan kalimutan yung uh, Dol, uh, Kuya Dol Vlogger.
Yan po si
Bago sa lahat yung uh, patiugal mo natutumba. <laughs>
Kanjek, Kanjek. Oh, nasa patiugal nagkalag.
Nagkager, nagkager.
Patiugal sa patiugal, nagkalag sa patiugal. Ikago ko niya na saban-saban na nilaki niya kanaran drama na mas laban ni gago ko sa nakapamagilayatan no atau nakamit no pan kapanganinganing ko kanu karnan no ada nilitsiki ko nakyug ko talaga imakatabang ako sa pagijang ko bun amistinan niya bi pangarap ko niya.
Oh. <laughs> Ah, Nya ko sa may kuha sa Eloy sa may sa may sige matul na kalikog kilay.
Naikira kuana daga kuana kasi matuto kuana malu.
Ito na ito na. Pagkabigay sa kapagkuha na kapag
Eh, kailangan na maonto sa guna ka di ba ini sanda to mambu sa mula.
<laughs>
Uy, nakasande to nante nga na bagi bagong ki matu na pagapasan ni tamabang naka bagonan si matu katino meja sa P G K.
Oh. <laughs>
<laughs> Nakasande to.
Pasangan dia matoy.
Di lusa lusa magano sa sweetie lupa nakasanda.
Mari mataperan ito.
Hmm. Ay ana min kayo ba di karo karimaon.
Malu malu bentor man.
Mayo. <laughs>
Kapatangis mo yung tumatag.
Yan guys. Yan, ito yung ulamin namin ngayong tanghali, bangus. Yan, <laughs> grabe talaga yung uh, mga effort nila dito. Si Kuya Dol, siya yung uh,
Matagal mo na ini kakuanan.
okay, na guys.
Kapamumul.
Nya kisamayas uh,
Kamaray madapiki ko na.
kano pagkontenta namin to gino mga lawas sa ig, gino ni kapya na view siya mga idol.
Ya talima na tawa siya ang magkinuha. Di ba?
Pinadataling gigi.
Ababun, anabun, kasarap.
Mga idol.
Ito sanggir ito makaparwa kamataga mangiluto. Guys, uh, kasama po natin si Kaka Juwed. Ayan, sa hindi pa po dyan nakapalo po sa kanya, Kaka Juwed uh, Vlog.
Dato ongkok na malagyan nino, ay, sarap sa kanong kakapiyaw.
Sana po guys, supportahan niyo po siya at uh, ito, sinasabi ko sa inyo na ito yung uh, siya po yung una po na nagsabi po sa akin na kumbaga ginawa ko motivation dahil nung uh, hindi pa po kami uh, one K followers, siya po yung nag-advise po siya sa akin na sabi niya sa akin, mag-upload, mag-upload ka na lang bro kasi darating ang araw.
Hmm. Ang taro kakapiyaw na amo. Ya kay bagabot siya pag-contest kayo matang rito na. Hmm. Mayaw. Ya sa
Meron ding uh, isang video na nagte-trending. So yan, alhamdulillah, nagawa namin po at yan, sinasabi ko sa, sa inyo na siya po yung uh, dahilan ng uh, kung bakit po uh, naging uh, ganito na po kami, naging uh, nakilala na po kami dito sa social media at kasama rin po siya.
Contest.
Bro, maraming maraming salamat sa iyo dahil sa tulong mo sa amin. Yung advice mo sa amin nung hindi pa, pa hindi pa po kami masyado kilala sa social media. Hindi naman po tayo sikat, pero uh, kumbaga uh, parang nakikilala na tayo ng konti. Yan, maraming maraming salamat ulit kay bro, Kaka Joed Vlog.
Ikapagilay ko na nino, uh, kuana, vlog na na nakapanikuro ka.
Yan, sa mga aming uh, followers, sana po guys, uh, i-follow niyo rin po ang kanyang page na Kaka Joed Vlog.
Mama sa maya sa pagkapagarsa ini
Ayan, idol, maraming maraming salamat.
Ang ini makatingguma.
Oh, pagalingan ko kano sa maya sa kuana.
Vlog. Ah, uh, live po sila menda, uh, Kuya Vlog.
Ino, ino.
Ang
Basta niya sumulong niya.
Check kita man.
Abi, noron sa cooker ay.
Rice cooker.
Muna natin magpasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa binigay sa atin na pagkain dito sa ating harapan ngayon. Doy ka kakajawid.
Uy.
Ah, Kuya Dol, doy ka ka Kuya Dol.
Ah, ya, si Ustaz niya.
Hindi ka, hindi ka, hindi, hindi ka.
Hmm.
Hmm?
Ito pa na.
Di kaniya mana sabab sa kuan niya. Uh, mangining tanong ko no Allah Ta'ala Ustaz eh.
Ay, ay.
Uh, umani salang guniat man kanami pinakatidto-tidto ah sanap ah gakinugo Allah Ta'ala niat.
Hmm.
Uh, sa pamagkar mga kahanda tanong na niya dharma sa ako kahanda siya niya tabia. Kita una pa mga vloggers na, na magiging success kanu ango no uh, pangarap tano eh.
Inshallah.
Uh, mulinto muli mulisan to na mangnita no kono Allah Ta'ala uh, sa mga basar tano na kananianing kaili sa kita yung mga mawag ka mga mapya.
Hmm.
Eh? So bismillahirrahmanirrahim wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh innallaha balighu amri qad ja'alallahu likulli syai'in qadra.
Allah. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim ihdinas siratal mustaqim ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun. Salamun alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah. Okay. Ini daun ka. Tiro.
Maumengge niya para high blood.
Magagasab magagasabor.
Agasabot.
Kajawet, ini daun ka.
Masarap.
Oh, na na. Oh.
Sarap.
Sarap.
King Jomar, ini daun ka.
Mang gimana? Okay, orang mati ang kana kasotak ko.
<laughs> Nambi ka bani ka marama.
Siya ya.
Ini daun ka tutin.
Ana mapia.
Masaliri niya.
Ah, maklaro magunag.
Siya.
Magagasabor. Eh? Hmm.
Kau mo nito. Dari pakasir. Ya, masuk kinang gitu.
Ano na guys.
Ah, baboy, masarap. Salam salam sa kanutan.
Sobrang sarap. Kapag yeno sa nabiyong, kanabiyong ina kakawanan. May naka-front camera tayo. Hmm. Ano na guys.